Eto na nga mga chong, marami tayong PBA updates. Maverick Ahanmisi, balik bansa na, magpapakita na kaya sa practice ng Ginebra? Ginebra rookie, Sonny Estil, X-Factor nga ba sa Barangay Ginebra next season? Ito nga si Sonny Estil mga chong ay ang isa sa mga bagong mukha ng Barangay Ginebra. Nakuha ito ni Coach Tim bilang 11th overall pick sa nakalipas na PBA Rookie Draft. Pero kaya nga ba niya agad na mag-ambag at maging game changer sa isang star-studded na lineup na Barangay Ginebra? Ito nga si Sonny Estil mga chong ay kilala bilang versatile guard forward, may height, athleticism at may natural na kumpiyansa sa kanyang laro. Hindi man siya kasing kilala ng mga ibang top rookies ngayong taon, pero ang kanyang potensyal ay agad na napansin ni Coach Tim. Sa draft, hindi gaanong high profile ang kanyang selection, pero para sa Ginebra fans at ilang mga analyst ay isa si Sonny Estil sa mga steal of the draft. Kung titingnan natin yung lineup ngayon ng Barangay Ginebra, loaded sila sa guard to wing. May RJ Abarrientos, Scottie Thompson, Stephen Holt at Troy Rosario. Yan nga yung mga position na pwedeng laruin ni Sonny Estil. Kaya niyang maglaro ng guard to forward position. So, saan papasok si Sonny Estil? Number 1 ay depensa. Napakahaba nga ng wingspan na itong si Sonny Estil. Kaya napakadali sa kanya ang dumipensa ng multiple positions. At swak na swak nga yan sa sistema ni Coach Tim na mas priority ang depensa. Loaded nga yung lineup ngayon ng Barangay Ginebra, kaya hindi na humahanap si Coach Tim ng mala-star player yung galawan. Ang kailangan niya ngayon ay yung player na maaasahan sa depensa at makakasunod sa kanilang sistema. Pangalawa, sa pwedeng may ambag ni Sonny Estil ay energy at hustle plays. Perfect siya bilang spark plug off the bench kung may mga moments na pagod na yung starters. Si Estil, yung tipong ready anytime na magbibigay ng hustle, rebound at extra effort para mabuhayan ang kanyang kupunan. Kung ano yung nakita nyong hustle noon ni Jason David ay malamang sa malamang ganun rin yung maipapakita nitong si Sonny Estil. At kung magagawa niya nga yan mga chong, ay malaki yung chance na mabibigyan pa siya ng mabigat na role ni Coach Tim Cone. Kung ikukumpara sa height nitong si Sonny Estil ay may pagkakahalintulad ito sa laro ni Aljon Mariano na hindi palaging headline players pero crucial kapag kailangan, o mas better pa dahil mas athletic si Sonny Estil. Kaya marami pa itong pwedeng maitulong. Ang tanong, Kaya niya bang sundan yung yapak ng mga role players na unti-unting naging core ng Barangay Ginebra? Dahil sa sistema ni Coach Tim, hindi lang talent ang mahalaga. Disiplina at basketball IQ ang susi para makuha yung tiwala ni Coach Tim Cone. Pero syempre, hindi magiging madali yung transition para kay Sonny Estil. Una niyang magiging problema dyan ay ang competition 4 minutes. Loaded ang Ginebra sa guard to wing rotation, so kakailanganin niyang magpakita agad ng impact sa team practice at once na tawagin ni Coach Tim ang kanyang pangalan, kailangan always ready lang itong si Sonny Estil, which is yun yung kanyang karakteristic, kaya malaki talaga yung chance na isa ito sa magiging panggulat ni Coach Tim Cone next season. Pero i-expect nyo na hindi agad-agad makakakuha ng playing time itong si Sonny Estil dahil kailangan niya pang mag-adjust sa sistema na triangle offense at i-improve pa ang kanyang laro. Pero base sa kanyang ipinapakita sa team practice ng Ginebra ay malaki talaga yung potensyal nitong si Sonny Estil. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Ito nga bang si Sonny Estil ang magiging panibagong X-Factor ng Barangay Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Maverick Ahanmisi, balik bansa na! Magpapakita na kaya sa practice ng Ginebra? Nitong mga nakalipas na araw nga mga chong, ay naging mainit ang pangalan nitong si Maverick Ahanmisi matapos itong hindi magpakita sa team practice ng Barangay Ginebra. 3 linggo na nga magmula nang mag-start yung practice ng koponan ni Coach Tim, pero ni anino ni Maverick Ahanmisi ay hindi nakita. Kaya naman, maraming mga Ginebra fans ang nagtatanong bakit wala si Maverick at kung ititrade ba ito ng Barangay Ginebra. Pero nitong umaga nga lang ay mainit-init pa. Ipinost ni Quinito Henson na nakasabay niya si Maverick Ahanmisi from New York pabalik ng Pilipinas. Isang magandang sign dahil nakabalik na ng Pinas si Maverick at expected nasasama na sa practice ng Barangay Ginebra. Pero wala pa nga rin kasiguruduhan kung itutuloy pa ba ng Ginebra yung trade sa nasabing gwardya. Para sa akin mga chong, malaki pa rin naman ang maitutulong nitong si Maverick Ahanmisi para sa Barangay Ginebra. At naniniwala ko na isa ito sa kailangan ni Coach Tim next season. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na nakabalik na ng bansa si Maverick Ahanmisi? Ano rin yung masasabi nyo? Si Sonny Estil nga ba ang panibagong X-Factor ng Barangay Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.